Na, na, kumbaga sa ano eh, I am so fortunate ba to be to be to have uh, the opportunity to be to be awarded forty-nine combat medals, no? And uh, the other awards. And katangi-tangi lang na na sundalo na nakalaban po ng lahat ng armadong grupo, no? Uh, naikwento ko na rin yan kanina na C P P N P A, M N L F, M I L F, Abu Sayyaf. Not once, no? At uh, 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 ang sabi ho nila, yung Ariel Querubin, matapang, no? Uh, tumindig tayo, walang takot na lumaban sa kapayapaan, uh, sa kaayusan, at sa malinis na pamaha- pamahalaan, no? Uh, gaya ho natin dito, no? May marami naman na nagsasabi na ay yung Ariel Querubin daw, uh, malinis na, na tao, no? Totoo ho yun. Nanungkulan ako, nanilbihan ako na walang bahid ng kahit anong katiwalian, no? Gaya ninyo, bayani tayo, no? Ba, lahat naman tayo, ano, uh, bayani talaga na ma- marunong tayo na tumindig sa prinsipyo natin, tumitindig din, no? Naninindigan sa prinsipyo, tumitindig tayo sa mga mga kababayan natin na na naaapi, no? O maliliit na, no? Galit na galit tayo sa korap na tao. Galit tayo sa mga kriminal, galit tayo sa mga mapang-abuso. At lalo na ngayon, galit na galit tayo sa mga traidor. So, yung, yung, yung Ariel Querubin, ano yan? Ma-disiplinadong tao na sa edad kong sixty-eight, I can still do three hundred non-stop push-ups. No? Nasubukan ko na rin namatay. No? At uh, sabi nga nila, sabi nga ni, nung isang nag-interview eh, "Manong, meron ka bang anting-anting?" Ang sagot ko eh, siguro meron pa tayong misyon. Alam ninyo, yung sabi ko na nasubukan ko na namatay, I had sixty-seven shrapnel wounds. I, I, ano ko, no? I can probably, dati-dati kasi nagsusuot ako ng t-shirt ba na pwede kong i-unzip na ganyan, pinapakita ko. But ipakita ko pa rin sa inyo.
Yan. Ito. Yan. Pag nagtanggal ako ng pads, marami yan. Ito, lahat yan. Ito. So, hindi, hindi, sabi na hindi sixty-seven, hindi sixty-eight, hindi, ay, hindi sixty-eight, hindi seventy, but sixty-seven, sixty-seven hits, no? So ngayon, sabi ko nga dun sa, ano, no, sa mga kausap ko kung ano, ito lang patunay ba na kaya kong tumanggap ng ganitong, ah, karaming ano, no, bala ba or no, sa pagmamahal natin sa bansa, no? Pagmamahal sa taong bayan. At handa pa rin ako na, ah, tumanggap ng mas maraming bala para sa ating, ano, para sa bansa. All for love of country. At ang ano ko nga na sinasabi, kung, kung tayo pagkalooban ng ating Panginoon at pahintulutan tayo ng, ng ating mga kababayan na manilbihan uli, no? Manul-, manungkulan sa, sa bayan, handa po tayo. No, handa po tayo. Uh, I, I can, I can always leave my comfort zone for a higher calling. I, I've been through a lot, no? Uh, others might say na, "Sir, pwede ka naman manahimik na o ano, di ba? Parang, pero sayang, sayang lang yung binigay sa akin ng panibagong buhay ni Lord. Kung I, I, I finally was able to catch up with my family, no, and became a responsible father. So why can't I offer myself, no, to be a responsible father to our nation? You know, ikwento ko rin lang sa inyo yung nangyari sa buhay ko kasi I would have been the first general in my class. But God had to take away my freedom for me to realize that career is not everything in life. He jolted me into my senses, took away my freedom. No? So as days turned into weeks, weeks turned, turned into months, months into years, I became closer to my family. So this year, hopefully, you know, all of them will be professionals. Seven of them. So if I'm asked, "Sir, anong pinakamagan, pinakama, ma- malaking accomplishment mo sa buhay?" Sabi ko, hindi ho yung Medal of Valor, hindi ho yung mga medalya ko. All my awards pale in comparison with what I have accomplished as a father.
I was awarded by the ano, yung yung uh, uh, foundation nila Chief Justice Puno, Ulirang Ama. Ang di ba ang gandang pakinggan, Ulirang Ama? Ang, ang tanong ng misis ko, Dad, ulirang asawa ka kaya? <laughs> But kita niyo yung ano, no? Uh, kung minsan nga eh, sabi ni nung ng mga nag-i-interview eh, kung nakikipaggera kayo, hindi ba niyo iniisip na meron, yung bang may maiiwan kayo na, na pamilya, ano? Hindi ako nag-isip ng gano'n. Na iniisip ko na yung kapakanan ng aking mga tao. I have to be decisive ba? Kasi kung, kung namatay yung mga, mga tao ko, alam ko na mas mahihirapan yung mga, mga asawa nila, yung iiwan nilang pamilya. Pero kung ako may mamatay ako, tiwala ako na yung iiwanan ko ng pamilya ko, ang misis ko, kaya niya itaguyod yung mga anak ko. Kasi when they tried, they, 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 they tried so hard to render me irrelevant last time. It was my wife who stood by me, who took the cudgels for me. And that's really, that's where I, ano, ano, yung media ba, na kakampi ko nung time na yun. They, they were the ones who kept the fire burning. Kahit na uh, when they see me smiling, it's time to move me to another facility. So I was moved in five detention facilities, one after the other. So ganun siguro nila ka, ano, uh, nakita ba na itong tao na to, ibang klase ba na pag, pagka nag, nag, nag ano, na, ibang klase siyang lumaban sa kalaban, na ano eh, kung kalaban din siya, di ganun din siya, di ba? So yung Ariel Querubin, ah, matapang, yung Ariel Querubin, malinis, yung Ariel Querubin, tapat, matapat, no? At may puso at dugong makabayan. So maraming salamat sa inyong lahat sa pagdalo dito. At pwede ho tayong mag-umpisa na parang magkwentuhan lang. You can ask questions, you can